Hello! Magandang umaga, mga apo. Kung gusto ninyong matuto kung paano itrap ang mga kiwot, comment lang kayo sa baba ng aking video at ituturo ni Lola sa susunod na paggawa ko ng video. Kung gusto lang niyo at subscribe din kayo, mga apo. Para ilang piraso lang ako nagsimula. Alam niyo ba, mga apo? Mga apat na colony lang yan. Pero ngayon, awa at tulong ng Diyos ay na sila, oh. Yan na. Yan na. Na ang alam ko, biroy lang ang aking mga alaga. Pero di ko alam na may mogo na akong apat, palima yung nasa pader. Kaya kung gusto niyong matuto, ituturo ni Lola kung paano ang sikreto ng tamang mabihag ang mga stainless bee, kiwot, lukot, mogo, libisip. Ituturo ni Lola kung gusto niyo talagang matutunan. Ito, mga trap ko pa to, mga po. Pero hindi yan basta trap lang. May ginagawa ako sa kanila para sila matrap. At yan ang ituturo ko sa inyo. May langgam pa. Ang langgam ba to? Tuturo ko sa inyo, mga apo. Ayan. Ito, wala itong laman, mga apo. Pero dahil sa ginawa kong trap na natutunan ko na rin sa simpleng pag-aalaga, yung experience, subok-subok, sabi ni Lolo, walang kwenta ang ginagawa ko, pero napatunayan ko may malaki palang pag-asa yung ginagawa ko. Ayan, nakalima na si Lola. Alam mo ba kung alin yon? Yung aking mga natrap, bilangin natin ha, mga apo ha. Isa. <clears throat> Ayan. Isa yan sa natrap ko. Tapos, eto. Ito ang kaunahan dumating. Yan ang unang natrap ni Lola. Makadalawa na ha. Ito, mahinang colony kahapon na yan. Nagdatingan sila. Mahinang colony yan, oh. Tingnan nyo ang dami ngayon, oh. Wala na yan laman, halos mamatay na. Kasi bunga yan ng maling pag-i-split ni Lolo at ni Lola. Kulang sa kakayahan at kaalaman na kung paano ang pag-i-split. Hindi ako sabi ni Lolo, maganda yung dadalwahin namin yung pag-split namin para mabilis dumami. Pero maling-mali pala yun. Kailangan isa lang. Tapos ito, oh.
Ito at pangalawa, pangatlo, pang-apat yan mga po. O, ayan. At ito ang panglima. Ayan, oh. Halos dalawa. Halos dalawa silang dumating kahapon. Ito ang isa. At ito ang isa. Ayan. Ngayon, kung gusto nyo matutunan ang tamang pag-trap, ituturo ko sa inyo mga po. Subscribe lang kayo. Please subscribe my channel at ituturo ko sa iyo ang YouTube channel ko. Tuturo ko sa inyo ng ano, yung kung paano ang ginagawa ko. Yun lang. Bye-bye. Love you all mga apo. <laughs> Bye-bye! Daming tao. Parang wala. Yan ang mga biroy. Pero para ito'y walang tao. Ganon. Pero ginawa ng entrance, ayun, lumipad. Biroy. Bagong split.
Bagong split. Itong November 20 lang, ayan, split. Sabay sila, ayan, November 20 rin ito split. Aray ko, nalaglag na. Biroy. Puro biroy yung pinakikita ko mga po, ha. Ayan. Biroy. Yan ang dumating. Na-trap ni Lola. Ayan. Ang lakas. Ang lakas mga po. Na-trap yan ni Lola. Ang lakas niyan. Biroy yun ha. Biroy din ito. Biroy. Yan ang dumating kahapon. Mahinang colony. Pinalakas nila. Yan. Daming pumasok dyan. Biroy din yan. Biroy. Nasa pangalawang palapag na sila. Biroy. Eh, hindi. Mogo yan, mogo. Tingnan nyo. Andyan lang sila sa labas. Yan. Trap ni Lola. Trap. Biroy. Biroy. Mogo. Tingnan niyo pagkakaiba ng mogo sa biroy. Ayan o, dyan lang sila sa pintuan. Tulad nito, biroy o. Biroy, dyan lang sila. Sa pinto, hindi sila nag-i-standby sa labas. Tingnan niyo mga po. Diyan lang sila sa entrance nila. Saan ba yon? Naku. Ayan. Yan lang sila, hindi sila na standby sa labas. Ito, trap ni Lola na naman. Bagong trap. Ito, biroy, nakuhanan namin ng isang colony na yan. Yung una nakuha, humina. Pero ito naman pangalawa, mukhang malakas. Ayan o.
Ito yung dumating kahapon din. Yan. Kahapon lang yan. Bago. Biroy. Dami pumasok dyan. Lakas niyan. Ito ay mogo rin. Mogo. Yan ang mogo. Sipag o, tingnan nyo oh. Oh, oh. Labas-pasok. Sipag din ang mogo. Tingnan nga natin itong takip nila. Ayan, sila naka-buwelo. Yan. Ito, trap ko rin sa mogo. Yan, may mogo naliligaw. Diyan lang sa pintuan nila ang mga mogo, hindi nag-standby na marami sa labas. Hindi katulad ng mga to, yan, tingnan yung dami standby. Yan ang biroy. Pag ganyang nag-standby sa labas, mga biroy yan, mga apo. Ito kasi hindi pa nagtatambay kasi bagong dating lang yan. Wala yan laman na box na yan. Dumating sila kahapon. Yan. Yan. Biroy yan. Ito, trap din ito ni Lola. Mga po. Trap. Ewan ko may tumira dyan. Haha. Mga nag-iimbento si Lola. Kung alin ang mapasukan. Kasi ang dami ditong kiwot. Yun lang mga apo. Kung sinong gustong matuto kung paano ang paggawa ng trap, subscribe kayo at comment kayo sa baba para gumawa si Lola ng video kung paano maggawa ng trap para magkaroon din kayo ng ganyang kadaming mga stainless bee. Lima na, lima na ang aking natatrap ako. At hindi lang basta-basta malakas. Nakakatrap ako ng mogo ng stainless bee, mga po. Ito hindi ko trap. April pa namin ito, inano, mabagal. Mabagal sila. Palibhasa napakaulan dito. Pero yung trap, mabilis. Yan, hindi kasi pilitan. Sila talaga ang kusang tumira dito. Yun lang mga po, bye-bye. Subscribe my channel kung gusto ninyo matuto ng tamang pagtatrap ng stainless bee. Bye-bye!